Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang Noli Me Tangere. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata limampu't isa ng Noli Me Tangere ni Jose Rizal, pinamagatang Si Sisa, matutunghayan natin ang kasalukuyang kalagayan ng ina ni Basilio at Crispin, si Sisa. Siya'y isang ina na labis na nagdurusa sa mga pangyayaring naganap sa mga naunang kabanata. Nararanasan ni Sisa ang matinding sakit dahil sa pagkawala ng mga anak na sina Basilio at Crispin na kinuha ni Padre Salvi. Sa kabanatang ito, makikita natin si Sisa na naglalakbay mula sa San Diego hanggang sa iba't ibang bayan at simbahan, humihingi ng tulong para sa kanyang mga anak. Siya'y labis na nag-aalala at nanganganib ng mawalan ng bait dahil sa sobrang kalungkutan. Hinahanap niya ang mga anak sa mga simbahan at tahanan, ngunit wala siyang natatagpuan. Nakita si Sisa ni Padre Salvi, ngunit wala siyang nararamdamang awa sa kalagayan nito. Tila ba isinantabi na ni Padre Salvi ang mga ito? Gayunpaman, nagpadala siya ng mga alila upang hanapin si Sisa at dalhin ito sa kumbento. Habang nasa kumbento, nagmistulang baliw si Sisa dahil sa sobrang pangungulila sa mga anak. Nakita niya ang mga saklay at mga higanteng Kristo na nagdudulot sa kanya ng takot at kaba. Samantala, habang nasa kumbento si Sisa, nagtipon-tipon ang mga pari para sa isang piging. Ang mga tanyag na personalidad ng bayan, kasama na si Don Custodio at iba pang mga Pransiskano, ay naroroon din nagkaroon ng mga pag-uusap ukol sa mga nangyayari sa bayan at sa mga plano ng mga prayle. Nalaman ni Padre Irene, ang paring tagapayo ni Padre Salvi, na kasama si Maria Clara sa bahay ng mga Alferez. Dahil dito, nabahala si Padre Salvi sa posibilidad na malaman ni Maria Clara ang mga lihim tungkol sa kanyang ama. Sa kabuuan, ang kabanatang ito ay naglalayong ipakita ang malupit na kalagayan ni Sisa at ang kawalan ng pagkalinga ng mga prayle sa kanyang kalagayan. Tumatalakay din ito sa mga usapin ng lipunan at mga pang-aabuso ng mga prayle sa kapangyarihan nila.